Alam kong inaantay niyo ang mefenamic acid dahil ito ang pinakasikat na gamot para sa sakit ng ngipin para sa ating mga Pilipino. Ngunit, alam mo ba na ang mefenamic acid ay hindi over-the-counter analgesic at anti-inflammatory medicine? Tama! Ito ay isang prescription drug o kailangan ng reseta ng doktor para makabili nito. Ngunit dahil tayo ay nasa Pilipinas, alam kong binebenta ito sa mga drugstore kahit walang reseta. Welcome to the Philippines! Kaya, para magabayan kayo sa tamang pag-inom ng mefenamic acid, ito ang mga mefenamic acid na available sa market: DOLFENAL at PONSTAN. Uminom ng 500 mg mefenamic acid as initial dose. Muling uminom ng 250 mg mefenamic acid after 6 hours or every 6 hours as needed, o kung ito lamang ay kailangan. Meaning, ang susunod na dose ng mefenamic acid ay 250 mg na lamang na may gap na 6 na oras ang pag-inom. Ito ay pwede lamang sa mga batang 14 years old and above at sa mga adult. Tandaan na ang pag-inom ng analgesic medicine ay as needed lamang o inumin lamang kung nakakaranas pa ng sakit. Kung hindi na nararanasan ang sakit, maaari nang tigilan ang pag-inom upang maiwasan ang masamang epekto nito sa atay. Ang sakit lamang ang kayang maibsan ng analgesic at hindi ang root cause o pangunahing dahilan ng pagsakit ng ngipin. Kaya, napaka-importanteng magpakonsulta kaagad sa iyong dentista. Mahalagang paalala!